At nagulat siya nang tanungin kung bakit niya ginagawa ito gayong umamin ang babae sa krimeng tangkang pagpatay. Sumagot siya na tinuruan niya lang ito ng leksyon dahil gusto niya ito, at ang mukha nito ay nagkaganon lang dahil hindi niya nakontrol ang lakas niya. Kahit nabaliw ito, tagasunod pa rin siya ng cult kaya hindi niya kailanman pagtatangka ang patayin ang alagad ng Demon Lord. Sumang-ayon ang opisyal sa kanya, ngunit dahil sa mga saksi at sa sitwasyon, hindi nila ito pwedeng palayain. Pinalabas ni Hagin ang kanyang demonic energy at sinabi, yung mismong taong sangkot ang nagsasabing hindi ito totoo, kaya bakit sila nagkakaproblema rito? Sumang-ayon siyang palayain ang pinuno ng Berserk Demon Squad. Tinanong niya ito kung mahilig ba itong uminom, pero nanahimik lang ito at hindi sumagot. Kaya sinabi niyang ituturing niya itong oo, at niyaya niya itong pumunta kapag may oras ito para uminom silang dalawa. Pakiusap din niya na magdala ito ng sariling merienda dahil ayaw niyang dagdagan pa ang trabaho ng kanyang utusan. Pagkatapos noon, tinanong ni Don't Pull kung bakit ginawa iyon ng pinuno ng Berserk Demon Squad, at sinabi niya na ginawa ito ng babae upang mabuhay. Natuklasan niyang tumanggap ito ng pera mula sa ikaapat na batang Panginoon, ngunit hindi niya ito maamin dahil nangako siyang hindi niya ito tatanggapin. Hindi rin niya kayang idamay ang kanyang mga kasamahan sa squad, kilala siya sa kanyang pagkatao, kaya mas pipiliin pa niyang mamatay kaysa ang kalahati ng kanyang mga tauhan ay maparusahan. Tinanong siya ni Don't Pull kung bakit siya umalis sa lugar matapos ang laban. Pwede namang hindi na lang ito umamin at magpanggap na walang nangyari. Pero masyadong maraming tao ang nakakita sa laban para magawa iyon, at wasak na rin ang kainan. Kailangang may managot at pumunta sa Penal Law Hall, kung hindi ay mas lalala pa ang sitwasyon. Dagdag pa niya, bukod sa kanya at sa saksi, may isa pang banta, ang ikaapat na batang Panginoon na si Hanuman. Nakipaglaban siya sa ikatlong batang Panginoon, at kung nangyari ang insidente na parang wala lang, iisipin ni Hanuman na kumampi siya sa kalaban. Kapag nagpakalat ito ng chismis na tumanggap ng suhol ang Berserk Demon Squad, pati siya at ang buong squad niya ay madadami. Kaya't mas pinili niyang umamin sa Penal Hall. Ang Law Hall ang pinakamainam na opsyon niya, at sa ganoong paraan, hindi magdududa ang ikaapat na batang Panginoon, at iisipin ng ibang mga saksi na naayos na ang insidente dahil inako niya ang lahat ng sisi, ligtas na rin ang kanyang mga tauhan. Pero sinabi ni Don Paul na ang mga paratang ay ang pagpapakita ng kawalang-galang at tangkang pagpatay sa ikatlong batang Panginoon, na kung magsalita lang ito ng ilang salita, tiyak na mamamatay siya.
Tinanong niya kung bakit niya isasakripisyo ang sarili niyang buhay gayong hindi niya alam ang dapat gawin. Iniisip din ni Hagan na pabigla-bigla ang ginawa niya, pero marahil ganoon talaga siya nabuhay, na para bang bawat araw ay maaaring maging huli na. Sabi ni Don Paul, isinugal niya ang lahat sa swerte at pananampalataya, at sabi naman ni Hagan, nakuha niya ang gusto niya, ang protektahan ang kanyang mga tauhan. Sinabi pa niya na may pagkakakaiba ito, pero mahusay mag-alaga ng mga tauhan. Nagulat si Don Paul kung paano siya nagkaroon ng ganoong kabaturan sa murang edad. Minsan, pakiramdam niya ay mas matanda pa sa kanya ang batang Panginoon. Biglang may kumatok ng malakas sa pinto, at sabi ni Hagan, babasagin niya ang pinto kaya pinapasok na ito. Pumasok ang pinunong babae ng squad at humiling na ibigay na sa kanya ang ipinangakong inumin. Nagdala rin siya ng pagkain na babagay dito. Nagulat sila nang makita ang masasarap na pagkaing dala niya, at nagtanong kung siya ba talaga ang nagluto ng lahat ng ito. Tinanong niya kung bakit sila nagulat, magaling talaga siyang magluto. Hindi naman kailangan kumain kung ayaw niya. Sinabi ni Hagan kay Don Paul na akala niya siya ang pinakamabaliw sa buong Divine Cult, at tinanong kung hindi ba siya sigurado na ito ang pinakamahusay na kusinira. Hindi rin niya alam na marunong pala itong magluto. Pagkatapos, uminom siya mula sa isang mangkok at sinabi na hindi niya malasahan ng maayos ang alak kung mula lang sa maliit na baso iinuman. Napansin niyang nakatayo lang si Don Paul at tinanong kung bakit hindi siya umuupo. Tinanong din niya kung ayaw ba nitong sumali, at kung ganoon ay magpahinga na lang kaysa tumayo lang doon. Sumagot ito na pwede naman siyang umalis, dahil hindi nila alam kung kailan biglang sisiraan ng bait ang pinunong babae ng Berserk Demon Squad. Sabi niya, mas tapat ito kaysa sa inaakala niya, at tinanong kung talaga bang iniisip niyang mapipigilan siya. Biglang sumabat ang asawa at sinabing sa kalagayan niya, baka kaya naman siyang pigilan ni Don Paul, pero nagalit siya sa sinabi nito. Tinanong ni Hagan kung bakit siya palaging unang pumupunta sa kanyang lugar. Siya ay pagod na pagod sa halip na nagpapahinga, at hindi niya inaasahang pupunta ito ng lantaran. Sabi niya, magiging masama ito para sa kanya kung malalaman ito ng ikaapat na batang Panginoon. Sumagot siya na wala ng oras para alalahanin pa siya, mas nanganganib pa raw ito kaysa sa kanya. Ayon sa kanya, bihasa ang ikaapat na batang Panginoon sa paggamit ng maduduming taktika, at base sa kanyang nalalaman, marami sa mga tao ay palihim na kontrolado na nito. Sila ang mga taong gagawin ng kahit ano basta't mabayaran. Samantala, tinanong ng mga tauhan ng ikaapat na batang Panginoon kung kailangan na ba nilang kontakin ang tunay na pinuno ng Demon Squad.
Sumagot siya na hindi na ito kailangan, kung hindi nga natalo ng pinuno ng Berserk Demon Squad ang ikatatlong batang Panginoon, pareho lang ang magiging resulta kahit ang tunay na pinuno pa ang ipatawag. Masamang ideya raw iyon. Sinabi niya na pinalaya ang pinuno ng squad dahil sa ikatatlong batang Panginoon. Inamin niyang naisip niya ring maaaring ipinagkanulo na siya ng pinuno ng Berserk Demon Squad, pero hindi pa niya kailangang asikasuhin iyon ngayon. Tinanong niya kung ano na ang lagay ng insensong may lason, at sinabi sa kanya na 2 araw nang walang ulat mula sa kasambahay. Pumili siya ng isa pang insekto at sinabing ibibigay niya ito sa tapat niyang lingkod na si Dungle, at umaasa siyang magugustuhan ito. Iniisip niya, habang nagmamagaling ang ikatatlong batang Panginoon, malamang hindi pa nito nasisilip ang sarili nitong bakuran. Ipaparamdam daw niya dito kung paano ang maging walang magawa. Kasabay nito, sinabi ng pinuno ng squad na maraming tao ang nabili na ng ikaapat na batang Panginoon gamit ang salapi, at ilan sa kanila ay nakatarget kay hedge fund. Tinanong siya kung bakit niya ito sinasabi sa kanya, at itinuro niya ang mangkok ng alak at sinabing iyon ang kanyang kabayaran sa impormasyon. Tinagayan pa siya nito at nagpatuloy ang kanilang usapan. Pagkatapos, umalis siya ng bahay kasama si Don Paul at tinanong kung palaging ganoon ang ugali ng ikatatlong batang Panginoon. Binalaan siya nito bilang pag-iingat, pero mas mabuting huwag na raw siyang magsalita ng masasakit sa harapan ng batang Panginoon. Sumagot siya na ipinapakita lamang nito kung paano ito nagsasanay. Sabi niya ay aalis na siya, pero sinabing maaari siyang manood kung gusto niya. Sinabi ni Don Paul na may madalas itong sinasabi, walang mundong mas mapanganib pa sa salamin. Kaya kung mundong ito ay isang lugar kung saan ang tanging paraan para mabuhay ay manatiling alerto, mas gugustuhin na raw nitong ipakita ang kanyang lakas at mga kahinaan. Nagtataka siya kung paano nagkakasinungaling ang pahayag niya, pero sabi ni Tio, ganoon ang paraan ng ikatlong batang Panginoon para manatiling alerto at handa sa lahat ng oras. Sinabi raw nito na minsan ay kinakabahan siya, pero sinabi rin niyang nagsisimula ang tunay na kalayaan sa katapatan. Dahil nakatakda na ang landas niya, hindi na mahalaga kung ano ang nakikita o sinasabi ng iba, lalakarin pa rin niya ito. Nagulat ang pinuno ng grupo sa ganoong klase ng katapatan mula sa isang tao. Iniisip niyang hindi pa siya nakatagpo ng isang taong may ganoong pananaw sa buhay. Hindi niya akalaing may umiiral palang taong ganoon mag-isip. Tinanong niya si Don Paul kung mas bata ba ito kaysa kay Dunkel, pero sabi ni Dunkel, walang kinalaman ang edad pagdating sa pagkatuto. Samantala, habang nagsasanay siya, iniisip niya na kahit hindi muna niya pagtuunan ng pansin ang teknik ng Heaven Elevation, maayos pa rin ang balanse nito sa mga demonic arts. Sa simula, wala siyang ginawang kahit ano gamit ang Heaven Elevation Technique na natutunan niya bilang isang assassin, dahil gusto niyang ituon ang sarili sa Dark Shadow Demonic Art.
Iniisip niya na wala namang dahilan para itapon ang teknik ng assassin upang matuto ng demonic arts. Sa totoo lang, naging arrogant siya sa pag-iisip na dapat paghiwalayin ang kanyang mga martial arts. Kung papatay siya, gagamit siya ng teknik ng assassin. Kung hindi naman, gagamit siya ng teknik na mapang-ibabaw. Depende ito sa kalaban na kaharap niya. Dati akala niya, nauunawaan na niya ito, pero nagkaroon ito ng mas malalim na kahulugan ngayong natutunan niya ang demonic arts. Sa pagkatuto ng iba't ibang uri ng martial arts, lumawak ang kanyang pananaw at ngayon ay mas marami na siyang paraan ng paggamit ng martial arts. Biglang pumalakpak si Don't Pull at pinuri siya sa kanyang pagsasanay. Tinanong niya kung gusto ba nila ng kung anong pampawala ng hilo. Sabi ng pinuno ng grupo, gusto niya ng inumin para sa hangover. Nagulat si Hagin nang malaman niyang gusto nito ng inumin para mawala ang hilo niya. Dinala niya sila sa kanyang bahay para sa sabaw na pampawala ng hangover at sinabi sa kanya na umuwi na lang kung gusto pa niyang uminom ng alak. Bigla siyang nagulat nang makita si Uncle na walang malay doon. Nang lalapitan niya ito, sinabi ng babae na masakit ng husto ang tiyan niya. Napagtanto niyang may internal injuries ito at may kung anong bagay sa loob ng katawan niya na tila unti-unting kinakain siya. Pilit nitong sinasabi sa kanya na hindi niya nagawa ang ipinagawa sa kanya, at tinanong niya kung may masamang nangyari sa kanya. Ngunit nawalan siya ng malay at mabilis na lumalala ang kanyang kalagayan, kaya inisip niyang kailangan muna niyang iligtas ang buhay nito. Sa kabilang banda, sinabi ng unang tagapagbantay sa Panginoon ng mga demonyo na tapos na ang lahat ng paghahanda para sa pista ng Mara, at kahit may mga maliliit na pagbabagong kailangang gawin, agad nila itong maaayos ng walang problema. Pinuri siya ng Panginoon ng mga demonyo at tinanong kung umiinom siya ng alak, na sinagot nitong isang karangalan para sa kanya. Inalok niya ito ng isang baso ng alak at sinabing mayroon siyang mabuting kaibigang naruroon. Habang umiinom, tinanong ng Panginoon ng mga demonyo tungkol sa ikatlong batang Panginoon. Sumagot ang tagapagbantay na wala siyang balita tungkol dito simula nang mangyari ang insidente sa pinuno ng galit na puwersang demonyo. Ngunit sinabi ng Panginoon ng mga demonyo na hindi niya tinatanong ang tungkol sa mga kilos ng ikatlong batang Panginoon kundi ang mga pagbabagong nagaganap sa kanya. Ibinunyag ng unang tagapagbantay na sa ngayon ay wala namang kapansin-pansing pagbabagong nangyayari sa ikatlong batang Panginoon. Iniisip niyang pinili ng Chakal ang batang Panginoon sa kakaibang paraan, ngunit kung walang anumang pagbabago sa kanya, baka tadhana lamang ang umiiral. Ipinahayag na, hindi tulad ng ibang mga nilalang na nilikha lamang mula sa imahinasyon ng tao at naging tunay sa pamamagitan ng matibay na Harry Bamboo Grove, ang Chakal ay isang tunay na mahiwagang nilalang.
Inuulit nito ang siklo ng buhay at kamatayan sa pamamagitan ng pagtalikod sa kanyang matandang katawan at pagbabalik bilang isang bagong silang. Sa pagbabagong ito, sinisipsip nito ang lahat ng lakas ng buhay sa kanyang paligid, kaya't itinuturing itong isa sa mga pinakamasamang nilalang sa mundo. Gayunpaman, may mas malalim pang dahilan kung bakit kinatatakutan ang tsakal. Kapag ito ay lumitaw sa isang bansa, tiyak na magkakaroon ng digmaan doon. Dahil sa alamat na sinisipsip ng tsakal ang lakas ng buhay at nagdudulot ng mga digmaan, kinikilala ito bilang isa sa pinakamatinding kapahamakan sa mundo. Samantala, ginagamot ni Hagin si Aqua at nararamdaman niya ang makamandag na enerhiya sa loob ng katawan nito. Napagtanto niyang tiyak na isa iyon sa mga lason na insekto. Bagaman hindi pa malubha ang mga panloob na pinsala nito, bilang isang batang katulong na walang kakayahan sa pakikipaglaban, hindi niya kakayanin ang taglay na lason sa kanyang katawan. Nagpasya siyang alisin ang lasong insekto at gamitin ang purification technique mula sa walang hanggang kasanayan upang mapalakas ang kakayahan ng katawan ni Aqua sa paghilom. Napansin niyang nag-aalala si Tio habang pinagmamasdan siya. Sa mga nakaraang araw, hindi niya alam na may itinanim na lasong insekto sa katawan ng dalaga. Nagtaka siya kung sino ang kayang gumawa ng ganito kalupit at kasuklam-suklam na bagay sa isang simpleng katulong lamang. Ginamit niya ang kanyang teknik at inalis ang lasong insekto mula sa katawan nito, at natuklasan niyang ito ay ang tinatawag na slow corrosion poison insect. Hindi lang basta pananakit ang layunin nila, ito ay isang uri ng makamandag na insekto na ginagamit upang takutin ang isang tao at gawing alipin gamit ang mismong buhay nila bilang panakot. Iniisip niyang ang sinumang nasa likod nito ay sinusubukang pilitin si unquote na saktan siya, at iisa lang ang taong kilala niyang gagamit ng ganito kababang paraan para habulin siya. Kasabay nito, may natuklasan din ang pinuno ng pangkat, mga ebidensyang nagsasabing si Anguilla ay isang especially iya na isinabak ng ikaapat na batang Panginoon. Sinabi niya ito kay Dunkel.